Ano, parang mali ng konti.
Wrong pin pala yun. Yes. Long distance o short distance na mga booking. Siyempre meron siyang disadvantage and
Hindi lang isang beses to, marami ng beses dito eh. Ba't bawal ba yun?
dating mo doon, babalik ka, naka eight hundred ka na. sixty ang base fare, eight per kilometer. Ah, ito. Thank you. Salamat. Sisend niya ba sa'yo yung payment sa'yo? Okay na? Sige basta. Salamat. Ayun, mga kabiwan mo ito. Nakuha na natin. Ano, Paps?
Hindi lang isang beses to, marami ng beses dito eh. Pag dito ako nagdadayo eh.
Oo.
Sasampung ako dito, kinain ko, nagulat ako. Sabi ko, di ba, nag-usap tayo. Nahingi ako twenty minutes sa'yo kasi traffic na agenda.
Hmm, sayang yun ah. Pangalan mo?
Pangalan ko, Ruel po.
Ah, Ruel. Shoutout na lang sa'yo. Ito, channel ko.
Ah, napapanood ko nga yun.
Kapanood mo ako? Grab ako eh. Suspended ako sa Grab eh. Hindi ako nakapag-training.
Ba't bawal ba yun?
Hmm. Pina-activate ko ulit to. three years ako hindi nakabiyahe rito eh.
Tagal-tagal din pala.
Oo.
Nagbiyahe na ako dyan. twenty sixteen. Ah, twenty eighteen. Dati ang rate ni Lala, hindi naman ganito kababa eh.
Ang rate dati ni Lala is sixty. Tapos, ganun ang rate niya dati. sixty ang base fare, eight per kilometer. Yun ang base fare niya. May double booking pa noon.
Oo. Kaya ngayon, patayan na.
Ah, sige Paps, salamat ha. Salamat. Comment ka na lang Paps ha. Ayun mga ka-B one Moto, on the way na tayo. So babiyahe tayo ng fifty-nine minutes and twenty-nine kilometers. Bali ang rate na ito mga ka-B one Moto is two hundred thirty-two. Pero ang original price nito mga ka-B one Moto is one hundred thirty-two lang papuntang Rosario, Cavite. Kaya kinuha ko na, sayang eh. Sayang yung plus one hundred. Hindi natin kailangan mag double book kasi ang, ang deliver natin is computer set siya. Tsaka may additional naman na one hundred pesos kaya hindi na tayo, hindi na tayo magdo-double booking. Yan, shoutout nga pala kay Paps. <laughs> Pati yung customer, yung pick up, ano kung vlogger daw ako. <laughs> Vlogger-vlogger lang tayo with four thousand five hundred subscriber. Wow. <laughs> Habang papunta tayo sa ating drop off, sa ating first booking, bali pag-uusapan natin kung ano ba maganda, yung long distance o short distance na mga booking. Ano ba sa tingin yung mas maganda, ano ba yung mas kumikita sa dalawa? Ito, disclaimer lang mga ka-B one Moto, is, ito is based lang sa aking obserbasyon and experience. Ito, para sa aking opinion lang ha, is halos parehas lang naman din. Siyempre meron siyang disadvantage and advantage. Para sa akin yung long distance is mas gusto ko siya kasi mas malayo nga. Kasi kaya nga <laughs> long distance, di ba? Mas malalaki yung rate niya at pwede ko siyang sabayan. Isang booking mo, pwede ka mag double booking. So isang takbuhan, medyo mas malaki yung kita mo and malayo and nakakagala ka. Sa akin kasi mga ka-B one Moto, mas gusto ko yung long distance. Pero okay din sa akin ng short distance. Pag merong short distance na maganda, yung kinukuha ko yon. Pero pa, mas prepared ko yung long distance kasi nga dati akong Food Panda, dati akong Grab rider. Pero Lalamove muna ako bago ako nagpanda, bago ako nag, nag-Grab. three years akong huminto kay Lalamove and then ngayon bumiyabiyahe ulit tayo kay Lalamove. Based sa aking experience, kahit noon pa naman, naglalamove ako, talagang malayuan ang binabanatan ko, tapos double booking na lang double booking. Kasi mas feeling ko mas mabilis akong nakakakuha. Kasi gaya nga ng sinasabi ko mga ka-B one Moto, nasanay ako na dati akong nag-Grab ako. So yung araw-araw na pinupuntahan mo, yung araw-araw na ruta mo is dun lang mismo sa between the city. Dun ka lang, hindi katulad dito kay, kay Lalamove. Para sa akin, mas maganda kasi yung long distance kasi nga makakapasyal ka, isipin mo habang nagtatrabaho ka, siyempre kumikita ka ng pera, nakagala ka pa. Marami na ako napuntahan na lugar na hindi ko alam na doon ko palang napuntahan dahil sa paglalalamove ko. Kaya gusto ko yung, yung long distance. Pero depende yon siyempre mga ka-B one Moto kung saan nyo trip talaga. And yung short distance naman, kagandahan naman sa short distance kasi mabilis ka kumita, drop, pick up, drop, pick up, drop lang talaga. Kung ayaw nyo lumayo talaga, short distance ang tirahin nyo. Pero para sa akin kasi mas prepared ko yun. Kasi ang tagal ko, tatlong taon akong bumiyahe ng Grab tsaka ng Food Panda, eh dun at dun lang, yun at yun lang din. Although mas malaki yung rate nila compare kay Lalamove, pero ganun talaga eh, ganun talaga yung sistema eh. Eh wala tayong magagawa doon syempre, di ba? Kaya kung tutusin, mas mataas ang fare ni Grab compare kay Lalamove, pero okay lang yon. Matagal na naman ang issue yan. Ang importante kahit paano, kay Lalamove kasi ang kagandahan kay Lalamove, kahit saan ka mag-drop, pwede kang pasukan ng booking. Tsaka walang patay na oras kasi si Lalamove compare dun sa mga ibang platform. Kaya yung mga food, pagdating ng mga alas dose, alauna, yan, medyo tumal na yan. Pero kay Lalamove, dire-diretso. Buti nga ngayon, maganda na kay Lalamove ngayon eh. Kasi dati, konti lang ang booking ni Lalamove. Ngayon, marami na rin. Kahit saan ka na magpunta, maganda na. May makukuha ka na. Hindi katulad dun sa dalawang platform na yon, sa mga food, gaya kay Grab, kailangan mo magpalakas ng account para pasukan ka ng booking. Pero kay Lalamove, once na nag-top up ka, bibigyan ka ng booking ni Lalamove kahit saan ka magpunta. Yun lang ang kagandahan kay Lalamove. Siyempre, meron ding rating kay Lalamove, pero madali lang naman, basta wag ka mag-cancel, madali na yun. Pero papasukan ka, papasukan ka pa rin naman. Tsaka kahit isang daan lang, top up mo, walang kaso ron. Hindi katulad sa ibang platform, gaya ng Grab. Kay Grab, magta-top up ka ng malaki para pasukan ka ng pasukan. Kay Lalamove, hindi. Basta may isang daan yung cash wallet mo, yung top up mo, pwede na yun. So ayan mga ka-B one Moto, yun ang para sa akin, mas prepared ko talaga long distance. Yun nga lang, pagka kumukuha ko ng booking na gano'n, eh, medyo matagal nga lang makakuha. Kasi syempre mamimili ka. Tapos, ang disadvantage nun, minsan mahihirapan ka naman ng kumuha ng sabay. Pag sa drop off mo, minsan hindi mo alam kung papasukan ka ba ron. Yun yung minsan na disadvantage yan. Kasi may mga lugar na talaga sobrang alanganin na hindi mo kabisado kung saan may booking. Ayun, maghahanap ka muna ron, tatambay ka. Pero ako ginagawa ko mga ka-B one Moto, once na nag-drop ako, kung saan ako nag-drop, aalis lang ako doon ng mga at least one kilometer o two kilometers simula doon sa drop off ko, doon ako tumatambay. Pag mga fifteen minutes, twenty minutes, wala pa, lilipat ako. Pero kung pero pag nakapapansin ko naman na may pumapasok doon sa lugar ko, eh wala naman problema. Kasi sa akin naman mga ka-B one Moto, yung account ko naman is pinapasukan siya kahit mga ten kilometers pataas. May pumapasok nga sa akin na mga seventeen, eighteen hanggang twenty kilometers dun sa location ko. Kaya kung within that area lang naman, sigurado naman papasukan tayo. Tsaka syempre pag nakakuha tayo ng booking dun sa lugar kung saan tayo nag-drop off ng long distance, syempre pag nakakuha tayo long distance uli, pabalik na uli tayo. Yon, double book uli kukunin natin doon para dalawang takbo, dalawang isang balikan lang tayo, malaki din kinikita natin. Kaya nga minsan mga ka-B one Moto, pag ako tumatakbo ng long distance, minsan dalawang balik lang, okay na ako ron eh. Kasi minsan ang isang papunta mo nasa one hundred plus o kaya two hundred, dalawang two hundred, so four hundred na yon. Pagdating mo doon, babalik ka, naka eight hundred ka na. Pagdating ko doon sa lugar ko at maaga pa, doon na ako mag-iikot kahit mga pa isa-isang daan lang, eighty, yan, kukunin ko na yan, di na ako lalayo doon sa area ko hanggang maka isang libo lang ako. Hanggang magawa ko is uh, masecured ko yung one thousand na less na yung tinap up ko, less yung gasolina, siyempre less yung pinangkain ko. Ayun yung diskarte ko. Basta kailangan ma-secure ko yung one thousand na sa ngayon kaya pa naman eh, kaya pa naman yun. Kasi gaya nga ng sinasabi ko, ibang-iba noon sa ibang-iba yung booking noon sa booking ngayon. Kasi yung booking ngayon wala nang kalaban si Lalamove. Hindi katulad noon na ayun, sabihin ko na si Mister Speedy. Kaya ako umalis sa sa Lalamove noon dahil dyan kay Mister Speedy na yan. Pero next time, kung gusto nyong itackle natin yan is comment lang kayo. Kasi si Mister Speedy noon mga ka-B one Moto is binaba niya ng binaba ng gusto. Dati ay ang per deliver kay Lalamove is ang base fare niya is sixty pesos, tapos ang per kilometer niya is eight pesos. So malaki talaga bigayan noon kay Lalamove, kahit isang booking lang solve ka na. Kaya yung dating tinatakbo ko simula Dasma hanggang Tagaytay, dati three hundred plus yun, pero double booking ako lagi. Papunta ko pa lang six hundred na pag nagdo-double book ako. Tapos pagbalik ko six hundred uli, edi one two na agad yun. Tapos doon na lang ako sa amin. Ganun, ganun lang yung biyahe ko noon. Nakakasurvive ako. Pero nung dumating si Mister Speedy at sobrang baba ng fare niya, grabe. Binaba ng binaba ni Lalamove kasi nga competitor eh, kailangan nilang mag-adjust para masurvive yung company. Tapos dumating si Borso. Pero wala na naman na si Borso eh. Ibig ko sabihin, ah, hindi naman siya naging threat. Si, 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 si Mister Speedy lang talaga naging threat talaga nung time na yon. Kasi grabe, grabe ginawa ni Speedy noon. Tapos yung Grab naman, Grab Express naman, so hindi naman din ganun kalakas. Si Lalamove talaga, pagdating sa Express, si Lalamove. Si Lalamove talaga ang Kilalang kilala si Lalamove ang number one. Tsaka maganda si Lalamove ngayon kasi nga madami na yung booking niya. Kahit saan ka mag-drop, kahit anong oras, may booking na siya. Hindi katulad noon talaga na may mga patay na oras na walang booking. Ang dami ko nasabi mga ka-V one Moto, wala pa tayo sa drop off natin. <laughs> Traffic kasi. Yun, pero sa inyo mga ka-V one Moto, depende pa rin sa inyo. Syempre, kung ayaw nyo naman lumayo, uh, short distance nyo para sa inyo. Pero kung gusto nyo naman yung malayuan, eh di doon kayo sa, sa long distance. Eh ako ginagawa ko naman yung mga long distance na yan pagka maaga pa. Kaya lumalabas ako ng maaga para makapag long distance ako. Tapos pagbalik ko ng after lunch, eh doon na ako sa amin. Doon na ako sa malapitan na lang ako. So ganun yung diskarte ko. Effective naman, kaya pinagpapatuloy ko lang. Kasi syempre, ayaw ko rin naman kasi na laging doon na lang at doon na lang yung lugar ko eh. Kaya ako naglalamove eh para iba-ibang lugar yung mapuntahan ko. Kahit noon pa naman, yun talaga gusto ko kay Lalamove. Kung saan saan ako nakakapunta, grabe. <laughs> Yung mga pinakaliblib na lugar, napupuntahan ko. Kaya nakakatuwa din. Kaya mga ka-V one Moto, malapit na tayo sa drop-off. Dito ako sa Tejeros Convention. Tagal ko bago nakabalik dito. Dito ako dati nag-area mga ka-V one Moto eh. Sa financing ako tatrabaho. Ingat kayo rito mga ka-V one Moto. Yung mga sa financing dyan, grabe, daming pasaway dito. Daming balasubas dito. Kaya mga ka-V one Moto, dito tayo sa drop-off. Hanapin natin si sir. Hello sir, sa Lalamove po.
Apo, kuya, nakita ko yung pin, ano, parang mali ng konti. Atras ka nga, balik ka sa may dire-diretsong daan lang. Dire-diretso ka lang ng konti.
Pakabsu ako?
Opo, papuntang Kapso po.
Ah, sige sir, salubungin mo na ako sir. Malapit naman na ako.
Apo, nandito na po ako sa labas. Ah,
Okay, salamat. Wrong pin pala yun, yun si sir. Pipicturean ko lang sir ha, katunayan na ano. Binili niyo sa kanya? Ano yung personal na gamit niya?
Oo, sa kanya, personal niya.
Magkano bili niyo?
Ano yun eh, six seven?
Ready na. Ay, pang work from home?
Hindi, pang piso note siya.
Ah, papapisa net mo. Unahin ko na muna to sir. Sige sir, ano mo muna sir? Wala na sir. Pa-double check sir ha. Wala na. Iniwan ko na yung karton. two thirty to sir. Salamat po. Ayan mga ka-V one Moto. Sir, parate na lang po ako ha. Salamat po. Ayun, diskarte yung mga ka-V one Moto. Para tumaas yung rating nyo as driver. Yun mga ka-V one Moto, nakakuha tayo na pangalawang orders natin. Wala pang fifteen minutes. So malapit lang to, two kilometers lang to. Simula doon sa pwesto ko, one point three kilometers nga lang ang layo sa akin mga ka-V one Moto eh. Ay mga ka-V one Moto, ito dadalhin natin. Isang box ng milk tea supplies. Baka hindi na tayo makapag-double book nito mga ka-V one Moto kasi malaki to eh. Diretso na natin to. one hundred thirty-three naman to. Okay lang. twenty-one kilometers.
Ayan mga ka-B one Moto, di na natin sasabayan. Bigat, hingal ako. Ayan mga ka-B one Moto, babiyahe tayo ng twenty-two kilometers at abot ito ng forty-nine minutes. Bali simula dito sa Tanza Public Market is babiyahe tayo ng Maragondon. Bali ang fare nito mga ka-B one Moto is one hundred thirty-three. So sasabayan ko sana siya, kaso malaki, isang box, kaya hindi ko na sinabayan. Hanap na lang ulit tayo dun mamaya, tapos tignan natin kung makakakuha tayo sa Maragondon. So ito maganda dito mga ka-B one Moto, kay Lalamove, kahit saan ka mag-drop, makakuha ka ng booking. Yun mga ka-B one Moto, umalis tayo dun sa Maragondon kasi thirty minutes na hindi tayo pinapasukan eh. <laughs> Pabalik tayo ng Panaik. So yun lang, pagka long ride, pagka liblib yung napuntahan mo at walang booking doon, eh yun lang yung yun lang ang consequence doon. Pero okay lang, ganun talaga. <laughs> Hindi tayo nakachamba ron. Yun mga ka-B one Moto, nakakuha tayo ng order natin. Di papuntang Tanza, one point nine kilometers yung layo natin sa pickup. Eh, naghintay tayo ng almost forty-five minutes. Patry natin kung makasabayan natin to. Kandila lang daw ang ipapadala. So hopefully. Ah, boss, dito daw Manteban. Kandila daw eh. Ah, baka dito sa loob. Pwede ako pa mark yan? Salamat boss ah. Saglit lang naman. Tawagan ko lang. Ayan mga ka-B one Moto, San Pedro Laguna pala to. Akala ko Tanza. Nasaan yung San Tanza ko? Ayan mga ka-B one Moto, titignan natin kung masasabayan natin to. trese to San Pedro. Ayan, pauwi na tayo mga ka-B one Moto. Ah, pagod ako. <laughs> Napakainit kasi mga ka-B one Moto. Gaya nga nasabi ko kanina mga ka-B one Moto, nasa sa inyo pa rin kung anong gusto ninyo, kung gusto niyo ng long ride. Para sa akin parehas lang naman din eh. So depende lang talaga sa inyo kung gusto niyo bumiyahe ng malalayo o kung gusto niyo malapitan lang, nasa sa inyo pa rin yon. I guess mga ka-B one Moto, hanggang dito na lang. Sana nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw. And always remember mga ka-B one Moto, pray before you ride, ride safe, God bless. B one Moto out. Bye bye.
If I open up my eyes, I can see the.